Yo, what's up sa inyo mga ka-inspire? So, nandito na kami ngayon sa starting point ng Morskie Oko. Ayan, kasama ko si Paring Manoy. Ayan, tumingin ka Paring Manoy.
Hello.
Uy, Paring ano, Mark.
Siyempre.
Ay, ano. Ayan. Kasama ko si Paring Manoy, si Paring Mark, tsaka si Paring Gerald. Ayun si Paring Gerald, kaway-kaway naman dyan, idol. <laughs> Nandito na kami ngayon mga ka-inspire. Tingnan nyo, ang daming mga sasakyan. Oh, ang daming tao. Maglalakad kami ng uh, around mga siguro mga three hours. So, syempre mga ka-inspire, stay put lang kayo dyan and subscribe to my YouTube channel. So, let's go. Oh, ayan guys, nakasakay kami sa bus. Ayan si Paring Marco, magbabayad siya ng ticket namin kasi <laughs> nag-bus lang kasi kami mga ka-inspire. <laughs> Peace yo. Kita-kits tayo doon sa taas. Oh, ayan mga ka-inspire, oh, ayan, papunta na kami doon sa bundok ng ano, ng anong tawag nun eh? Pilipino yan, ay hindi Chinese. Bundok ng Tatra Mountain at Morskie Oko.
Tatra Mountain.
Ito yung kabayong sinasabi nila na sasakyan.
Malaking kabayo, ano?
Mahaba din pala.
Oh, panghinang kabayo.
Hmm, ayan. Ayan mga ka-inspire, oh.
Ang bango, ang panghi ng mga babae.
Ayan mga ka-inspire, ayan oh. Hindi naman kala, hindi ka naman pala mabuburing dito kasi ang daming naglalakad mo. Tingnan nyo sa likod oh. Sa likod at saka doon sa harap. Ayun doon. Oh. Ang daming mga naglalakad naman pala eh. Pwede namang sumakay ng kalesa. Ah, mas may bayad nga lang one hundred fifty ang isang tao sa lakarin na lang, di ba? Oh. Oh, parang Geraldo, bumati ka muna.
Shout out sa mga taga Olongapo.
Shout out sa mga Ayan, mga taga-Olongapo, ano pa? Pangalanan mo.
Ah.
Maganda pangalanan mo para ma-notify sila.
Kaso mas maraming marami sila kaya hindi na kailangan.
Marami sila, no? Oo nga. Ayan, si Paring Mark. Paring Mark.
Geng geng.
Geng geng. <laughs>
Eh.
Si Paring Manoy, kinakabahan.
Manoy, eh.
<laughs> Eh, geng geng. Kinakabahan si Paring Manoy. <laughs>
Ano ba, nauwi na tayo kung kakabahan tayo.
So kita-kits tayo sa ibabaw, mga mga ka-inspire. Sobrang napakadisiplinado nila mga ka-inspire. Meron kami nadaan ng toilet. Ah, may nakalagay doon sa pintuan forty minutes. Akala ko yung forty minutes na yun, forty minutes ka sa loob. <laughs> Hindi pala. forty minutes yung next toilet na madadaanan. Ayan, ang kabayo. Yun, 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 yun. Hmm. Grabe ha, ang ganda. Hello. Ah, maganda umaga. Saan kayo pupunta? <laughs> Grabe ha. Ayan mga ka-inspire. Wala pa yata kaming thirty minutes na naglalakad pero basa na yung mga damit namin. Ah. Patingin ng damit mo. Ito medyo tuyo-tuyo pa. <laughs> Parang Gerald, ikaw.
Ah, medyo
Ay, medyo <laughs> medyo nababasa na.
medyo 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 na.
<laughs> Paring Nay! <laughs> Si Paring Nay, nan, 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 ang layo. <laughs> Actually, hindi ka naman maboboring mga ka-inspire eh, kasi marami kang kasabay na maglalakad. Maraming mga pumupunta doon. Tulad niya, mga nasa unahan, tingnan nyo. Dami nila. Diba? Ano mga ka-inspire, uh, second stopover. Uh, one hour and thirty-five minutes pa ang Morskie Oko. <laughs> Second stopover mga ka-inspire, ang dami mga nagpapahinga. Oh, ayan.
Eh, one, one hour. Morskie Oko.
one, one hour and thirty-five minutes.
Kaya.
Oh, kaya.
Eh, yung umakyat kami lima.
Mm. Lakad na naman uli kami mga ka-inspire. Tumigil lang kami para kumain kasi mga kasama ko kasi hindi sila nag-breakfast eh. Kaya ako kasi nag-breakfast ako kanina pero kumain na rin ako. Pero meron pa kaming uh, one hour and thirty-five minutes na lalakarin para marating yung Morskie Oko. So, itutour ko kayo guys kasama yung mga tropa natin. So, let's see you later. Giyakyat! Mga ka-inspire, sobrang adventure talaga to. Ayun si paring Mark, oh, pagod na pagod na. Hingal. Grabe yung mga daanan mga ka-inspire, sobrang tarik talaga. Mataas. Mabato. Pero masaya kasi maraming tao. Idol! Rald!
Ewan ko lang kung makahinang ka bukas.
Wala pa bukas, pahinga bukas.
Oo.
Sabado pa lang, idol. Ano masabi mo, idol?
Geng geng!
Jeng jeng.
Jing jing, yay!
Kuha na natin si Manoy.
Bułka mi dajesz?
Ah, grabe ha. Gaano kalayo yung tinakbo mo, idol, sa Pilipinas?
Walong oras, takbo. Na, na, galing ng Cubao hanggang sa Bicol, tapos nabitin ako, bumalik pa ako, nakarating ako ng Quezon Province pa.
Oh, ha? Simula saan? Grabe. <laughs> Jogging lang yun. Ah, malupit.
Jogging lang yun, ano.
<laughs> Malamig. Oh, shit, ang sarap. Wow. Grabe.
Medyo na-relax ng konti.
No, isa kayo galing, Noy?
Galing kami ng Warsaw, lakad lang.
<laughs> Galing.
Galing Warsaw, galing Warsaw.
Galing ka ng Warsaw? Nilakad nyo lang?
Oo, lakad lang. Lakad lang.
Ah, matindi ka talaga na ya.
Ay, wala pang bunga to mga to.
Ano ba yung mga yan?
Blackberry. Yung butil-butil sa grocery ng maliliit.
Talaga? Ito mga to?
Oo.
Ito, oh. Ito ba?
Oh, yan.
Finally mga ka-inspire, mukhang nakarating na kami. Ayan oh.
Good morning, good morning mga idol.
Idol, anong masasabi mo idol? Sa layo ng nilakad natin.
Ah, super.
Super lang.
Super kurba.
<laughs> Super ba? Finally mga ka-inspire, we're approaching, no? Ito na siguro yung Morskie Oko.
Your location is on the right.
Finally, narating din namin mga ka-inspire.
Ano tayo? Baba.
Ito, bababa kami doon sa ano. Picture muna tayo dito sa taas, idol.
Hmm?
Picture muna tayo dito.
Oh, lahat group. Ay, ganda dun oh.
Ito. Saan? Ay, oo nga. Ito na mga ka-inspire, narating na namin ang Morskie Oko. Ayan. Ito, yung dinadayo.
Idol, medyo, medyo.
Ayan o, kami namin guys.
Oh. Bawal maligo.
May nakalagay?
Oh, walang nakalagay, bawal manilip.
Ay, wala.
Yun ang legal.
Aha.
Eh?